Si Joshua ang naging kahalili ni Moses at ang taong responsable sa pamumuno sa mga tao ng Israel sa pagsakop sa lupang ipinangako. At kahit na ang kwento ni Joshua ay mas tampok sa aklat ng Lumang Tipan na may pangalang ito, lumilitaw si Joshua sa salaysay ng Biblia sa aklat ng Exodus. Sa video na ito, maiintindihan mo ang lahat ng sinasabi ng Biblia tungkol kay Joshua at kung ano ang kanyang kahalagahan sa kasaysayang biblikal. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, mag-subscribe ka na ngayon at i-activate ang lahat ng notifications para masubaybayan mo ang mga pag-aaral ng Biblia na aming ibinabahagi dito. At huwag kalimutang magkomento kung aling kwento sa Biblia ang gusto mong makita. Sinasabi ng Biblia na si Joshua ay anak ni Nun mula sa tribo ng Ephraim. Isang bagay na interesante ay ang orihinal na pangalan ni Joshua na ibinigay ng kanyang pamilya ay Hosea na nangangahulugang kaligtasan. Sa katunayan, ang Hosea ay isang pangalan na madalas lumitaw sa tribo ng Ephraim sa loob ng salaysay ng Biblia. Ngunit binago ni Moses ang pangalan na ito at dinagdagan ito ng banal na pangalan na tinawag siyang Yehoshua na nangangahulugang ang Diyos ay kaligtasan. At para sa hindi nakakaalam, ito rin ang pangalang Hebreo ni Jesus. Dahil ang pangalang Jesus ay ang anyo ng Latin na transliterasyon sa Griego ng pangalang Hebreong ito. Nagsimulang makilala si Joshua sa Biblia bilang tagapaglingkod ni Moses. At sa Exodus Kabanata tatlumpu't tatlo, talata labing isa, inilarawan si Joshua bilang isang binatang pinili ni Moses upang maging kanyang personal na tagapaglingkod. Pero bago ito, sa Exodus labing pito, nasabihan tayo na ipinagkatiwala ni Moses sa kanya ang pamumuno sa mga hukbong Israelita na lumaban sa mga Amalekitang mandarambong sa Rephidim. Nang umalis si Joshua mula sa Ehipto, siya ay isang ganap na lalaki na, marahil ay nasa apat na pung taong gulang na. Dahil dito, ang ilang mga iskolar ay isinasaalang-alang ang posibilidad na siya ay sinanay militar ng hukbo ni Pharaoh. Nagsilbi si Joshua bilang direktang katulong ni Moses nang matanggap niya ang batas sa bundok ng Sinai. Sinamahan din niya si Moses sa lahat ng pagkakataon na pumunta siya sa tolda upang makipagkita at makinig sa Panginoon.
Tiyak na ito ay isang panahon ng malaking pag-aaral para kay Joshua kung saan natutunan niyang maghintay sa Panginoon at maging isang tapat na sumasamba. Bukod dito, maaari niyang nakuha ang mga ugali ni Moses tulad ng pagtitiyaga, kaamuan at pamumuno. Itinalaga rin si Joshua bilang kinatawan ng tribo ng Ephraim upang maging isa sa labindalawang espiya na sinugo upang siyasatin ang lupain ng Canaan at ang mga naninirahan doon. Pagkatapos ng misyon ng pagkilala sa lahat ng mga espiya, tanging si Joshua at Caleb ang nagtanggol sa ideya na dapat magpatuloy ang mga Israelita sa pagsakop sa Canaan. Ayon sa tekstong biblikal, naintindihan nila na ang lupain ay napakaganda. Sa pagkakataong iyon, si Caleb ang mas matanda at nagsagawa ng mas malaking pamumuno na nagpapaliwanag kung bakit minsan si Caleb ay nabanggit na mag-isa sa koneksyong ito. Gayunpaman, ang mismong kontekstong biblikal ay malinaw na ipinapakita ang partisipasyon ni Joshua sa misyon ng pagkilala at ang kanyang suporta sa mga rekomendasyon ni Caleb. Ang kilos ni Caleb at Joshua ay higit pa sa isang ulat militar. Ito ay isang malinaw na pagpapakita ng pagtitiwala sa pangako ng Diyos tungkol sa lupain na iyon. Ang ibang sampung espiya na walang pananampalataya ay namatay sa salot sa harap ng Panginoon. Kalaunan, si Joshua ay opisyal na pinili bilang kahalili ni Moses sa mga kapatagan malapit sa Jordan. Nang maunawaan ni Moses na mamamatay siya bago makapasok sa Canaan, itinakda niya si Joshua upang maging bagong pinuno ng mga tao ng Israel ayon sa utos ng Panginoon. Ang pamumuno ni Joshua ay naayos sa pakikipagtulungan ng pagkapari ni Eleazar. Solemneng iginawad ni Moses ang karangalan at autoridad kay Joshua sa harap ng buong kapulungan ng Israel. Sa publiko, binigyan ng babala ni Moses si Joshua na maging matapang at malakas upang maisakatuparan niya ang misyon na dalhin ng Israel sa lupang ipinangako ng Diyos, tulad ng nakatala sa Deuteronomio Kabanata tatlumpu't isa, talata tatlo hanggang walo. Sa parehong kabanatang ito, nababasa natin na nang si Moses at Joshua ay pumunta sa tolda ng kapulungan, direktang inatasan ng Diyos si Joshua. Kalaunan, pagkatapos ng kamatayan ni Moses, muling inulit ng Diyos ang utos na partikular na ibinigay kay Joshua, muling ipinangako ang kanyang mga pangako at pinalakas siya sa bisperas ng pagsalakay sa Canaan. Pagkatapos ng kamatayan ni Moses, si Joshua ang naging responsable sa pamumuno sa mga tao ng Israel sa pagsakop sa lupang ipinangako ng Diyos.
Sa simula ng kanyang pamumuno, kinailangan ni Joshua na harapin ang dalawang malalaking hamon. Una, kailangan niyang tiyakin na ang mga tao ay makatawid sa Ilog Jordan at pagkatapos, kailangan niyang talunin ang hukbo ng mga Cananeo na sumulpot sa kanyang harapan. Bukod dito, nagpadala si Joshua ng dalawang espiya upang magsagawa ng ulat ng pagkilala sa kuta ng Jericho. Ang mga espiya na ito ay nakatanggap ng kooperasyon ni Rahab na isang naninirahan sa Jericho. Hiniling din ni Joshua na panatilihin nilang lihim ang misyon na may layuning hindi maulit ang nangyari noon sa misyon ng labindalawang espiya na ipinadala ni Moses. Sa pagkakataong iyon, ang sampung espiya na walang pananampalataya ay nagawang panghinaan ng loob ang mga tao. Ngunit ang pagkilos ng Diyos para sa mga tao ng Israel ay nagdulot na ang mga naninirahan sa mga lupaing iyon ay natakot. Sa Kabanata tatlo ng Aklat ni Joshua, mayroon tayong paglalarawan kung paano sa sobrenatural na paraan pinatigil ng Diyos ang mga tubig ng Jordan nang ang mga pari na nagdadala ng kaban ng tipan ay lumusong sa mga tubig. Sa gayon, ang mga tao ng Israel ay nakatawid sa tuyong lupa, nagmamartsa patungo sa Jericho. Sa kasunod ng kwentong biblikal, makikita natin na ipinakita ni Joshua ang kanyang buong pagtitiwala sa Diyos. Sinusunod ang bawat isa sa mga taktika na ibinibigay ng Diyos sa kanya upang magtagumpay sa lupain ng Kanaan. Marami sa mga taktikang ito sa mata ng tao ay ganap na hindi pangkaraniwan. Ganito ang nangyari halimbawa sa pagkuha sa Jericho, kung saan ang mga pari at mga tao ay inutusan na magmartsa sa paligid ng lungsod, at sa ikapitong araw, nang patunugin ng mga pari ang mga trumpeta at ang mga tao ay sumigaw ng malakas, ang mga pader ng Jericho ay bumagsak. Sa pagkakataong iyon, maliban kay Achan, sinunod ng hukbo ng Israel ang utos ng Panginoon at hindi sinamsam ang mga guho ng lungsod upang makakuha ng mga nasamsam na bagay para sa sariling kapakinabangan. Ang kilos ni Achan ay nagdala ng matinding mga konsekwensya hindi lamang para sa kanya, kundi para sa buong bayan ng Israel. Dahil dito, natalo ang mga Israelita sa kanilang unang paglusob laban sa mga lalaki ng Ai. Sa ikalawang pag-atake sa Ai na inilarawan sa Joshua Kabanata walo, makikita natin ang kakayahan at estratehiya na karaniwan sa mga kampanyang militar ni Joshua.
Makikita natin na gumawa ng isang ambuska ang mga Israelita na nagkukunwaring tumakas upang linlangin ang hukbo ng Ai, na nagdulot na ang mga kawal na kaaway ay lumabas sa kanilang pinalakas na lungsod upang sila ay malupit na matalo. Sa buong aklat ni Joshua, makikita natin ang mga halimbawa ng mga kamanghamanghang aksyong militar na pinangunahan niya. Isa sa mga halimbawa ay ang pagmamartsa ng gabi mula sa Gilgal upang maibsan ang pagkubkob sa Gibeon. Sa panahon ng labanang inilarawan sa Kabanata sampu ng Aklat ni Joshua, makikita natin kung paano sinamahan ng banal na paglalaan ng mga tao tulad ng sa granada na ipinadala ng Panginoon na pumatay ng mas maraming kaaway kaysa sa mismong hukbo ng Israel sa pamamagitan ng espada. Bukod dito, nabasa rin natin ang tungkol sa kilalang pangyayaring kung saan huminto ang araw at nanatili ang liwanag hanggang sa makapaghiganti ang mga anak ng Israel sa kanilang mga kaaway. Sinasabi ng Biblia na iyon ay isang araw na hindi na muling nangyari sa buong kasaysayan. Pagkatapos, ipinakita ng kasaysayang biblikal na nagawa ni Joshua na pasukuin ang lupain ng Canaan at ipinamigay ang mga lupain sa mga tribo ng Israel. Kasunod nito, unti-unting nanirahan ang mga Israelita sa mga lupain at nagtayo ng kanilang mga gusali. Nangyari ito sa panahon na sumasaklaw mula sa panahon ng mga hukom hanggang sa paghahari ni David. Nang dumating ang panahon para wakasan ni Joshua ang kanyang pamumuno, tinipon niya ang lahat ng mga tribo ng Israel at sa kanyang pamamaalam na talumpati, hiniling niya na ang mga anak ng Israel ay muling sumumpa ng kanilang tipan sa Panginoon. Sa wakas, namatay si Joshua sa edad na one hundred ten taon at inilibing sa kanyang mga lupain sa mga bundok ng Ephraim. Ang halimbawa ni Joshua bilang isang tao ng marangal at walang kapintasang asal, may takot sa Diyos at sumusunod sa Diyos ay hindi nawala sa kanyang kamatayan. Sa katunayan, ang kwento ni Joshua ay patuloy na umimpluwensya sa mga tao ng Israel sa panahon ng mga matatandang nabuhay pa ng mahabang panahon pagkatapos niya. Sa wakas, sa Bagong Tipan, ipinakita ng manunulat ng Hebreo si Joshua bilang isang uri ni Kristo dahil tulad ni Joshua na nagdala sa mga Israelita sa kapahingahan ng lupain ng Kanaan, dinadala ni Hesukristo ang mga tinubos sa mas mataas at walang hanggang kapahingahan ng makalangit na Kanaan.
Kung nagustuhan mo ang pagkilala sa kwento ni Joshua sa Biblia, mag-iwan ng iyong komento, ibahagi ang video na ito sa iba, at kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, mangyaring mag-subscribe ka na ngayon. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa susunod.